Hello guys, welcome back to the channel. Batang Bungo Ghost Hunter. My name is Jun Mahinay. Magbablog po tayo. Nasa sementeryo tayo. Uh, oras na mag alas diyes na. Yan guys, masapaka trippy guys. Yan guys. Iikutin natin ito guys. Kung bago ka lang sa channel to guys ha, Batang Bungo Ghost Hunter. Andito tayo sa sementeryo. Yan guys. Welcome back to the channel, sa YouTube channel. Kung bago ka lang sa channel na ito ha. Yan. Ito yung pinuntahan ko na nakaraan guys. Napaka-trippy ito lugar na to. Kung bago ka lang sa channel ito, Batang Bungo Ghost Hunter ha. Welcome back to the channel. My name is Jun Mahinay. Yan. Ito, nag-explore, nag-isa lang po ako. Batang Bungo Ghost Hunter. Tignan natin. Ah, napaka-trippy ang mga lugar na ito. Ayan guys. Dito tayo. Napaka-trippy na lugar guys. Sa sementeryo. Ayan. Ayan. Ay nako, ang buhay ng tao naman. Napaka-trippy, baka may ahas dito guys. Ayan. Sana napaparamdam siya dito. At meron tayo M M S, tignan natin guys. Kung kung anong ano man yung nangyari, kailangan huwag tayo matakot. Mag-iisa tayo dito. At bubuksan ko ito yung N N S. Yan guys. Napaka-trippy ang lugar guys. Yan. Tignan natin yung yung palo niya. Yan guys. Yung mga palo niya. Tingnan natin. Oh, lakas na. Mapakalakas yung ano niya. Ibig sabihin nandito sila. Tabi-tabi po. Nandito lang kayo. Paparamdam po kayo. Lakas ng palo niya. Tingnan mo guys, oh. Napakalakas ng palo niya. Oh.
Baka may ahas dito. Ito naman naman guys. Napakalakas ang palo niya. Yan guys. Yan. Ito yung liwanag natin para makita. Sino may N N S natin guys, oh. Oh, palong-palo. Yan naman guys. Oh. Napaka-trippy ang lugar. Baka malay may mga ahas dito. Kung bago ka lang sa channel na ito guys ha, napaka-trippy ang lugar dito. Nasa Valenzuela na ako guys. Oh, lakas ng trippy na to. Tignan mo, may nagpaparamdam. May magparamdam? Ha? Ah, parang tumatayo yung balahibo ko. Napakadilim yung lugar guys. Tignan mo ang palo. Lipat tayo sa iba guys. Lipat tayo sa iba. Sa ibang lugar. Ayun guys. Andito ako sa kabila. Andito sa kabila tayo guys eh. Then, napaka-trippy. Yan. Andito na ako sa kabila. Pangalawang kanto na to guys. Tingnan natin guys. Alam mo guys, sa, sa mga lahat ng cemetery dito talagang ano, maraming napaparamdam dito. Tabi-tabi po. Yan. Oras na mag, mag ten thirty. Guys. Ha, natatayo, parang tumatayo yung balahibo ko guys. Diba guys? Yung mga lugar na ito, parang tumatayo yung balahibo natin dito. Hindi natin baka may mga ahas dito guys. Tingnan natin yung internet natin para yung anong tema na ang hindi napaparamdam dito. Ayan guys. Lapitan natin muna guys. Baka may mga ahas dito. Natayo balahibo ko guys. Wow, ang lakas! Nandito ba kayo? Oh. Pwede ba kayo magparamdam?
Nandito ba kayo? Mapakalasdak yo. Wow, lakas. Di ba? Di natin malaya na ano ng tema ngayon. Madilim na. Oh, wow! Napakalakas. Nagpaparamdam. Ang lakas. Tingnan mo guys, oh. Lakas. Kayo ba yan? Pwede ba kayo marinig ang boses ninyo? Oh, lakas guys, oh. Ikaw ba yan? Baka may mga ahas dito guys. Tingnan natin. Ito, ang lakas ng palo nyo. Ano mo guys, oh. Mapakalakas ang palo niya. Oh, tingnan mo guys. Lakas ng palo niya. Napaka-trippy ang lugar. Tingnan mo guys. Tingnan mo yung lakas, oh. Ayan guys. Tingnan natin yung mga lugar na ito. Tingnan mo naman ang ano, yung palo niya, lakas. Napakadilim naman yan. Di ba? Napakadilim. Kaya guys, oh, tingnan mo naman. Napakadilim. Lilipat tayo sa iba. Guys. Hmm? Lilipat tayo sa iba guys.
Oh no!
Ano po? Um, nadapa pa ako.
पर्दा पछाडिबाट हाँस्न पाइन्न है।
Napaka ano, nadapa tuloy ako.
खास हजुरले हाँसोस् भनेर यो प्रसङ्ग कोट्याए जस्तो लाग्छ।
Guys, nandito tayo guys. Tuloy ako ah. Napaka-trippy ang lugar guys. Huh. Sino mo guys? Wow, ang dilim guys. Napakadilim. Tingnan natin dito. Oh, napaka-trippy. Oh. Tingnan mo yung lugar guys. Napaka-trippy ang lugar. Tingnan natin dito. Baka may mga ahas. Oh. Napaka-trippy ang lugar. Guys.
Puntahan natin ito sa kung saan natin. Baka malulupat na itong flashlight na to. Tingnan mo guys, oh. Napaka-creepy. Diba? Tingnan natin yung N N S natin ah. Guys. Tingnan natin yung N N S natin. Kung gaano kalakas. Oh. Diba? Wala dito. Tingnan mo, wala. Oh, isa lang naman eh. Hmm? Baka may sumusunod sa likod. Ito guys, oh. Tingnan natin ito guys. Baka may sumusunod. Tabi-tabi po! Oh. Napaka-creepy guys. Wala tayong third eyes guys. Tingnan natin baka may sa likod yung mga napaparamdam sa atin. Napakadilim guys. Hindi ako pumunta ng dulo. Teka, wait lang ah. Puntahan natin ito guys ah. Napaka-creepy guys. Tabi-tabi po. Oh. Mahina yung palo-palo.
Guys, may narinig akong boses babae.
Napakahina. Tingnan natin guys. Napakaaga naman to guys eh. Baka may ahas dito, iniisip ko yung ahas. Napakadilim guys. Tabi-tabi po. Papader na to eh. Oh, mahina yung palo. Sagad na po. Pader na talaga yan. Nakakilabot. Nalilabutan ako guys. Tingnan mo naman guys. Oh. Nakakilabot guys. Pinunta ako ng dulo, sagad na. Kaya, kaya, kaya lang tumatayo yung balahibo ko lang. Nadapatuloy ako ah. Hindi oras. Taas-taas yun na ito eh. Oh. Ito kayo sa kabila.
Ah, masyadong creepy ang lugar. Yan guys, nasubsob na ako kanina dyan ah. Mahirap pala pagka ano, naglalakad ka, nasubsob, muntik na ako masubsob. Guys, ito. Tingnan natin ang M M H ah. Kung gaano kalakas yung M M H. Wow! Lakas oh. Tingnan mo dyan sa lakas oh. Palong-palo. Naabot ng dilaw. May na nagpaparamdam guys. Oh. May na nagpaparamdam dito. Diba? Mapaka-trip ang lugar dito guys. What may ano? Semento. Lakas talaga. Lakas ng pakiramdam. Papuntahan natin dito guys. Lakaran natin konti. Ito yung ito yung puno ng balete. Tabi-tabi po. Tabi-tabi. Ayan guys. Uy. Matay balibo ko dito. Ito yung tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Pwede po maki-explore lang po. Yan. Maki-explore lang po. Kaibigan. Ito po yung puno ng balete. Ayan. Nakita mo na to guys. Puno ng balete. Napakadilim guys oh. Hmm. Tabi-tabi po. Di ba lawak? Ah, napakalaki guys. Bago ka lang sa channel na ito, ah, Batang Bungo Ghost Hunter ah. Explore lang po tayo. Ayun guys oh. Nandito na ako sa labas. Mapaka... Ito yung mga daanan ng mga sasakyan. Walang tao gaano. Buto walang mga masamang loob. Oh, malinis. Walang katao-tao. Kaya guys, puntahan natin ito sa pinakamadilim na lugar. Guys, samahan niyo ako guys. Tingnan natin. Ay, nako. Ang hirap mag-explore guys. Puntahan natin guys. Nakikita mo yung madilim? Yan. Ayan. Napakadilim.
Ito yung aso. Puntahan natin to guys. Yan, napaka... Pag nalobo to, alis na, takbo na talaga ako. Yan. Napaka-trippy lugar guys. Ito yung kanto. Tabi-tabi po. Yan. Tabi-tabi po. I-explore lang po ako. Ay, may nasusindi yata ng kandila. Guys, tabi-tabi po. Oh, layo na. Tingnan natin dito sa explore. Kung nagpaparamdam. Wala, wala nararamdaman. Uy, medyo, medyo may, may ano, may ilaw din. Oh. Wala guys. Mamaya pa yan. Oh. Hop. Puntahan natin to guys. Mga daanan ng mga sasakyan. Tabi-tabi po. Ito labasan. Ay, napakadilim. Yun. Nasa labas na tayo guys. Balik na tayo guys. Balik na tayo. Ayan. May tao sa mga guys. Ito guys. Yun guys. Nasa labas na tayo guys. Wala na, mga batas-batas na. Paalisin na yata ito. Itong mga cemetery, itong mga laman. Sino mo naman guys? Pabaho pa. Tinanggal na lahat. Oh. Sino naman guys oh. Wala na mga laman. Yan guys. Wala sa ano mga laman. Hmm. Ayan, wala nang laman. Nakalimutan ko kasi ng ano.
Kaya malinaw na yung kalsada ito naman, oh. Walang katawa, wala na laman. Guys. Di ba guys? Walang kalaman-laman guys. Tingnan mo guys. Di ba? Di ba naka, nakakatakot talaga dyan guys. Yung mga, mga pumanaw na. Di ba? Dito guys, ito, pangalawa na to. Tingnan natin ang mga lugar. Dati hindi naman to dati. Noong araw eh. Malawak tong cemetery na to noon. Laki ng pagbabago eh. Diba? Ngayon, kailangan lakas ng loob talaga tayo mag-explore. Kaya, lakas loob talaga tayo. Kaya, ipapakita natin kung gaano katapang tayo. Diba guys? So yun, nakamotor yung lalaki. Diba? Yun guys, napaka-creepy. Pang pangalawa na to ah. Istineta. Aakitin natin sa taas. Ito. Dito yung sa kabila yun. Tingnan natin to. Napaka-creepy. Hop. Wala katatawa. Tumatay yung balahibo ko. Tingnan natin sa M M H. Mayo na ito. Napaka-trippy. Baba na tayo guys. At balik na tayo dito.
May nararamdaman ako, medyo kinakabahan. Kaya tayo, alerto tayo. Tignan mo, pag kinano mo to, madilim. Di ba? Tignan natin. Napakadilim. Ay, nako. Aka. Titignan natin ang likod. Kaya guys, andito, hanggang dito tayo. Maraming maraming salamat. Ito na, inikutan ko na. Inikutan ko na tong sementeryo na ito. Hanggang dito na lang tayo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa suporta ng Batang Bungo Ghost Hunter. Ito, naglalakad ako. Um, susunod, sa Malabon na tayo pupunta. Sa Malabon. Balik tayo sa lugar na to. Yan. Ah, guys, maraming maraming salamat sa inyo. Ng Batang Bungo Ghost Hunter. Maraming maraming salamat po. Paalam!